Ayan na, sasakay na tayo papunta sa second destination natin.
Guys, naglalakad na tayo. Hinahanap ko kung nasan yun. Ang bigat pa naman ng hawak ko. So, naglalakad na ako guys. Nakababa na ako ng bus. So, hinahanap ko na lang yung condominium na pagkukuhanan natin ng bagong bag. Mga bag para sa inyo. Sana guys, ma-appreciate nyo yung effort ko para to sa inyo. Finally, pagkatapos ng ikot-ikot, nandito na tayo. Ayan, pipick upin ko lang siya sa may guard. Ayan na guys, nandito na tayo. Update ko kayo ulit mamaya. Ayan na siya guys, kukunin na natin. Wala pang guard guys, antayin ko pa. Pero yung nasa photos nandito, ayan na siya oh. Hintayin ko lang yung guard. Nakuha ko na. Ayan na siya guys. Yay. Dalawang bagong-bagong bag. Thank you. Bit-bit na natin guys pauwi, no? Ayan. Hindi ko alam kung may daanan dito pero subukan natin. Ayan na guys. Ang bigat ng bit-bit ko. Oh, okay ba? Sana all. Nakuha na natin. Ayan na. Dalawang bagong-bagong bag para sa inyo. Haha, tingnan niyo guys. Sobrang bigat ng hawak ko, no? Para sa inyo. Kumain na muna pala ako guys kasi sobrang gutom na ako. Anong oras na rin kasi. Di pa ako nagbe-breakfast, nagkape lang ako kanina.
而在新加坡海指方 面呢，目 前看到 海指是 站 在三千 一百 五十二 点的点位上，上 涨了零 点 五零点。
Ayan na guys, nakasakay na tayo. Nag-grab na ako kasi hindi ko na kaya ang bigat. Ayan no, ang bigat niyan guys, sobra ang laki niyan.
上 跌有两百三十只的上升股，两百 九 十八只的下 跌股。
So, nag-taxi na lang ako. Nag-grab pala.
另外，在个股的 表 现方面，上升榜上有 U O B 二十七块九毛。
Grabe yung pagod ko. Kumain na rin ako kasi nga alas tres na ng tanghali.
For the inauguration of a Hindu temple in the city of Ayodhya.
Namumula pa rin yung kamay ko. Oh. Para sa inyo to.